Ng mundo, oh. Kay daming pagsubok na aking pinagdaanan, pero palagi lang pinapalagan. Walang pake kung sino man sa akin umaharang. Di na ako aatras kaya tabi dyan. Hindi ko kailangan ng di makakatulong sa aking pagyabong, sisikaping umahon. Sa sarili lang palagi ang tiwala ko, kaya palagi ko lang gagalingan. Yeah. So I do it repeatedly. This is for my family. Palag lang ng palag, ilang beses man na magkamali. Kontento na ako kung ano mang meron ngayon, hanggang magbunga ang mga sinakripisyo noon. I'm happy, nagagawa ko na yun. Di ko kaya na gawin mula nung una. And proudly sabihin sa inyo na di ako sumuko at hindi nanghina, kasi malaki tiwala.